Aray. Ganito lang ang pagtitikal ng itak ang gamit. Ay, isa lang ang aming tikalan, kaya itak na ang gamit ng isa sa amin. Ganito lang yan guys. Napakahirap. Ito guys, oh.
Minsan ang takbo ng buhay mo,
Pagdurusa nito'y walang hanggan. Huwag kang manimdim, ang buhay ay gulong ng palad, gulong ng palad. Ang may kapal marunong tumingin sa taong mahirap at nasawi. Bawat isang gabi ay mayroong isang umaga, isang umaga, gulong ng palad, ang buhay ay gulong ng palad, ang hantungan, ang kapalaran, kung minsan ay nasa ibabaw.
Gulong ng palad,
ang buhay ay gulong ng palad, ang hantungan, ang kapalaran, minsa'y nasa ibabaw.
Ayan guys, yung isa ay nasa ibabaw, yung isa ay nasa ilalim.
Guys, ay Ilalim.
Ganito lang ang buhay ng may isang mahirap. Wala kaming pang-upa guys sa mga paganere, kaya kami na lang ang gumagawa. Yan guys, madali lang naman kung tatrabahuhin talaga siya.
Mga utot.
Ay, sayang, walang utot. Hindi ko nang ututin. Kala ko mautot ka pa.